Ang pinakamasarap na irekado sa balat ng radyo. Alright mga idol, ang gagawin lang natin ay pinatisang liempo. Kumusta sa ang ating mga hog raisers, ang ating mga hog vendors dyan sa may Laoag City Commercial Complex, pakaway-kaway naman. At hindi lang dyan, dyan din sa may uh, San Nicolas Public Market. Kumusta sa po kayo lahat mga idol? Magandang magandang uh, morning. Ang mga sangkap lang ay dalawang, uh, dalawang pound is uh, isang kilo, isang kilo na lang. two point two pound or libra is equivalent to one kilogram. Oh, alam ko ba ang uh, conversion, ha? At uh, ano pang kailangan natin? one fourth tasa ng patis, ayusin o sa mas huwag masyado maalat naman, idol, ano? At uh, isang uh, bawang, mga taga ano, Jacob Online Shopping, magandang araw sa inyo lahat. Yung uh, Jowa Bell ni uh, Joe Andamo, happy birthday sir. Hindi ko alam kung anong pangalan nun. At saka si Debbie, Cindy, ayan ha, magandang araw sa inyo lahat. At uh, sa inyo lahat din na nandyan sa may uh, dried fish area. And uh, mga kailangan din natin na uh, paminta, dinikdik uh, is uh, powdered paminta. At saka liquid seasoning and uh, cornstarch at saka harina para ng pagluto. Hiwain lang natin ang liempo sa tamang laki at sa paghahain natin. Ha? Sa isang mangkok, pagsamahin natin lahat ng mga nabanggit na mga mga ingredients. Ayan mga idol. At pagkatapos ay uh, i-marinate po natin yan sa kalahating oras o mas matagal, mas malinamnam, mas masarap pag nakababad ang alin, ang karne. Saan? Sa mangkok na minarinade natin na pinatisang <laughs> liempo. O yan ha. Pagkatapos niyan, ipiprito lang natin sa mantika hanggang ito ay maging uh, kayumangging katulad ko. O, ihain na rin ang uh, inyong paboritong sausawan. Okay na to. Wow, sarap! Yan ang ating tinatawag nating pinatisang liempo. Dito lang yan sa ninety-nine point five I F M, ang idol mong F M.